Time check, eight twenty p m Lunes bukas. Kailangan agahan. Baka maulit na naman na malate ako dahil puno mga bus pag lumuwas ng madaling araw. I hate late kaya. Char. Eto nga, nasa Siesta Tarlac na ako.
Para po.
Sa Solid North Terminal nga pala ako sumasakay tuwing Lunes. Dito na tayo sa terminal. Tamang chillin muna while waiting. Inip yarn. Ayan, sa wakas. May masasakyan na. Paluwas. Buti baon ko si Magda.
Sir, may bakante pa? May, may bakante pa po? Pero dadaan to ng jam?
Oo, dadaan.
Magbababa kayo jam?
Oo.
Dali-dali kong kinuha ang bag ko. Baka munahon pa sa upuan.
Mas may ano ka? Kasama ka?
Sa wakas, makakabiyahe na. Paano ba yan? Idlip muna natin. See you on my next one.